Yo, what's up mga katelong? Another vlog, another video na naman tayo mga idol. For today's vlog, ayan, dumating yung bangkang Pangulong. So, alamin natin kung gaano karami yung huli nila. Ayan, sasakay tayo doon. Titignan natin yung mga huli nila mga idol. Ayan, kasama natin si Rostom Padila-Dila. <laughs> Dila muna, dila. <laughs> Ayan mga idol. So, ayan, yung Pangulong. Pupunta kami doon. Alamin namin kung ano. Pero, ayan, malamang dito magbababa sa tapat. So, ayan mga idol. So, tignan natin yung huli. Kung mabiyayaan tayo ng pangulam. So, thanks sa blessing. Sabi nga. Ayan, subaybayan nyo guys kung ano yung mga huli nila doon sa bangka. Boss, kamusta yung pagpunta mo doon sa ano, Pacific Ocean?
Ganito po pala sa Pacific Ocean. Grabe ang lakas ng dagat. Ako po yung nagsuka ng 2 araw. Walang kinainan.
<laughs>
Kopya kagad yung pangako ah.
Eh, paano ang ginawa mo, boss, para makasurvive ka?
Kape-kape lang. Kape-kape lang po.
Kape-kape?
Kape.
So talaga, ibig sabihin,
Na may kanin.
malakas po talaga yung, ano, yung alon.
Malakas po. Kahapon lang po ay luminaw-linaw.
Pero hindi ka naman nadadala.
Ay hindi. Yan po ang buhay dito ay.
Yun pala ang buhay dito. So ayan, idol, salamat.
Salamat din po, Kapitan.
Ayan mga lods, yung ano, yung yelo.
Galunggong. Galunggong.
Ayan, kasi i-re-ice ko nila yung isda. Then ilalagay sa cooler para hindi po masira. Pambiyahe na po kasi sa ano, Malabon. Ayan.
Lalo lang nila nakatusok yan. Lagi itong vlogger na to. May tubig dito.
Salmon.
Aba, puta na yun.
Salmon. Diba? Ang daming isda oh.
Sabi ng mga bata, kuya pa.
Salmon. Salmon! Ted, shout out.
Sabi natin, isuntok ako ang uso. Suntok ko din siya ang uso. Friends na kami. <laughs>
Hindi, tumama yung dito, yung pagkagan sa inyo. Ay kami nagkatayo. Hindi, nagkatayo kami ni Maring Nene. Aba, bigla kami nalo.
Sabi oy, hindi na. Sabi daw niya ito na yan, aawatin ka lang. Sabi mo daw na may dalang 45.
Sino?
Ato.
Ano na yan?
Pero friends na daw kayo.
Hindi ko nga pinipit ko nga yung ulo, hindi ko naman pinatulan.
Pero friends na nga uli kayo, hindi pa kayo friends.
Pinunto ko nung una. Ay, gawa naman.
Oy, hoy, ba't nagba-vlog ka? May permiso ka, may permiso ka.
Pinunto ko nakapalipod. Buti ko tumama.
Shout out kay ate, ano.
Kaya may balita mo ng mga ewa, basag yung mukha ko.
Ah, lintik ka kanina ka pa singit yan ng galunggong nagsisikit kita diyan sa ilalim diyan, ha?
Sa mga kalokohan, or mga
Isa pa,
Wow. Tara na.
Wala sa ringgalan, ano? Wala sa ringgalan, ano?
Hey, yo, what's up, mga katelong? So, kami ay pauwi na. At tapos ng ibaba. Ay, mga idol, nakahingi kami pang ulam, oh. Yan. Dalawang sagmong. Ayan, may mga tama, pero alright yan pang ulam. So, patabi na kami. So, ayan, mga idol. So, hanggang dito na lang tong vlog. See you next video. Sa mga susunod, sa mga hindi pa nakapag-follow dyan, follow na kayo guys and pa-like and share na lang. Ayan, hanggang dito na lang. Bye-bye!